Hinihingi ko sa mga kabataan na mag-meeting kayo bawat university, bawat ah, mga colleges, lahat ng eskwelahan. Huwag na kayo lumabas, guguluhin lang kayo. Mag-meeting-meeting kayo, then mga student leaders, leaders, bawat university or colleges, makipag- mag-usap kayo, mag-set kayo ng date, isang araw lang po, susuporta po kami sa lahat. Lahat ng tao susuporta yan. Majority ang taong bayan susuporta sa inyo. Basta kayo mag-schedule. Huwag yung mga politician. Yun lang pakiusap ko po.
Peaceful ang lahat, Gov. Peaceful ang lahat.
Peaceful, peaceful. Doon lang sila sa, magsalita lang sila sa mga campuses nila. But mag-meeting na, umikot kayo sa mga eskwelahan, student leaders should go around, or mas hindi student, estudyante, mga kabataan, umikot po sila, huwag kayo mag-rally dahil guguluhin lang kayo. Should be a peaceful movement. Gawin natin ito para sa kabataan. Ulitin ko, this is your future. We are doing this because of your, because this is the future of our children. So, yun po lang pakiusap ko. It should be led by the student or kabataan. Maski hindi estudyante, mga kabataan mag-lead itong peaceful rally. Peaceful movement. Ayaw nila peaceful revolution. <laughs> Peaceful movement.